Magandang araw! Sa araw na ito, ating tatalakayin ang napakahalagang konsepto ng lokasyon at kung paano ito nakaaapekto sa paghubog ng kasaysayan. Ang bawat bansa o lugar ay may sariling kwento at ang lokasyon nito ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nahubog ang kanilang kasaysayan. Ang Pilipinas, na isang arkipelagong matatagpuan sa Timog Silangang Asya, ay binubuo ng mahigit 7,641 mga pulo. Ngunit higit pa sa pagiging isang grupo ng mga pulo, ang lokasyon nito ay may malaking papel sa ating kasaysayan at kultura. Ang Pilipinas ay nasa pagitan ng latitude 4 degrees 23 minutes at 21 degrees 25 minutes sa Hilaga at longitude na 116 degrees at 127 degrees sa Silangan. Ito'y napapalibutan ng Philippine Sea at Karagatang Pasipiko sa Silangan, Dagat Celebes sa Timog, Timog Dagat China sa Kanluran at Bashi Channel sa Hilaga. Ang lokasyon ng Pilipinas ay nagbigay daan sa madaling migrasyon ng mga Negritos, Indones at Malay na siyang mga unang nanirahan dito. Ang estratehikong lokasyon na ito ang naging susi sa pag-usbong ng kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at ng mga kalapit na bansa gaya ng China, India, Japan at Saudi Arabia. Dahil sa lokasyon ng Pilipinas, naging sentro ito ng kalakalan sa Timog Silangang Asya. Dito dumadaan ang mga sasakyang pandagat mula sa iba't ibang panig ng mundo na nagdala ng pag-unlad sa ekonomiya at pagpapalitan ng kultura. Malapit din ang Pilipinas sa Spice Islands o Moluccas, kaya't naakit ang mga Europeo lalo na ang mga Espanyol na sakupin ang Pilipinas. Dahil dito, ipinakilala ang Kristyanismo at binago ang ating mga paniniwala. Hindi lang Espanya ang nakinabang sa ating lokasyon, maging ang Amerika at Hapon ay may malaki ring impluwensya sa ating kasaysayan. Ang mga Amerikano ay nagtayo ng mga base militar samantalang sinakop ng mga Hapon ang Pilipinas upang palawakin ang kanilang imperyo sa Asya. Sa aspektong kultural, ang Pilipinas ay naging sentro ng pinaghalong kultura ng mga bansang kanluran at silangan. Dito nagsanib ang iba't ibang kaugalian at tradisyon na nagbigay kulay at lalim sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ang lokasyon ng Pilipinas ay hindi lamang tumulong sa paghubog ng ating kasaysayan, kundi patuloy ding nagiging bahagi ng ating pag-usbong bilang isang bansa. Tayo ay mga Pilipino, nakaugat sa kasaysayan at kultura na nagmula sa ating estratehikong lokasyon sa mundo. Subukin natin. Isulat ang salitang tama kung ang bawat pahayag ay nagsasaad ng katotohanan at mali naman kung hindi nagsasaad ng katotohanan.
Narito ang mga sagot. Nakuha mo ba ang lahat ng tamang sagot? Kung gayon, ay binabati kita. Maraming salamat! Hanggang sa susunod nating aralin.